Okay. Yan na. Right, mga kamukil. Yan, electrical tayo, mga kamukil, no? So, bali ako yung patuloy sa pag-electrical. Chinek ko na, no? Kasi si Idol, si Junjun, yung kapatid niya na hospital, siya muna yung pinaasikaso ko doon, no? Alam kong hindi maganda yung utak niya sa pagtrabaho dito kasi ano, hospital yung kapatid niya, no? So, ginawa ko, siya na lang yung pinaasikaso ko doon. Tapos ako yung nag-electrical dito. So, mamayang hapon, mga kamukil, pupunta ko doon sa hospital para mapalo up natin, no? Kung maayos na, kung pwede na bang i-discharge bukas si Jason. Ayan. O, bali, ito na lang yung huli kung ano yung, mga kamukil, splice sa part na to dito sa side. Mga kamukil, ayan, magandang hapon, ha. Update tayo, mga kamukil, sa trabaho namin dito sa Iligan House Repair, no? Malapit na isang buwan, no, yung ano namin, o lampas na isang buwan siguro itong trabaho namin dito. So ayan, bali ito yung mga buhangin, no? Ito yung pamfinishing. So bukas maliliitan to para sa palitada dito sa pinakaharap, no? Smooth yung banat natin dito, mga kamukil, para hindi na ako gagamit ng skim coat kapag ka mga external, no? Doon tayo gagamit ng skim coat sa internal kasi alam naman natin yung skim coat kapag nasa labas, madali pong masira yung ating pintura. So lilipat tayo, no, ng o malalaman nyo rin kung ano yung diskarte ko dito sa pagka pintura, kung ano yung mga gamitin ko dito sa external na pangmatagalan, no, na pagkatrabaho yung pintura. So although kahit ano natin katibay o kaganda sa pagtrabaho, pag preparation, mga ano na mga brand ng pinturang gagamitin natin, o kahit gaano natin kagaling mag prepare sa pagpipintura sa external, darating din yung taon, ilang mga taon na talagang i-repaint naman. Kapag may kulay na kasi ang isang bahay, mga kamukil, maintenance na po yan. Talagang maintenance na po yan, no? So dito sa labas, mga kamukil, ayan, Master Lando, nilagyan ng pamatungan dito kasi ito na yung titirahin nila dito bukas, no? O, bali ito na lang na part at saka dun sa tagiliran, yung papalitadahan dito sa tagiliran, mga kamukil, ayan. Tapos na yan, no? Finish na yan talaga dyan. So pwede nang palagyan ng ano, ng salamin, no? Kaso lang, panghuli na talaga yung salamin. Saka ko na palalagyan ng salamin kung matapos na sa pagpintura itong loob ng bahay. Pag matapos na sa pagpintura, so isusunod na natin yung salamin. Okay. So bukas dito, mga kamukil, ng hapon, makikita niyo na to, porma na to. Pero before sila mag-start bukas, ayusin ko muna tong kuryente na to, no? Right. So dito sa tagiliran, Ito na lang ipagpatuloy din, no, sa pag palitada. Yan. Itong part na to. Mula doon, papunta dito, paikot na lang. So siguro target ko ngayon na linggo matatapos nila to sa pagpalitada, no, sa mga mason. Iwan ko lang kung pagkatapos nito uuwi na ba sila o hindi pa, no? Kasi may mga ipapatrabaho pa naman ako, may mga additional na trabahuin dito na pwede ko ring ipatrabaho sa kanila. So kung uuwi na sila dahil medyo mag-isang buwan na rin kami dito at na-miss na nila yung pamilya nila, so nasa sa kanila na yun, no? Right, so bali dito mga kamukil, kanina yung trabaho ko, nag-electrical ako, nakikita nyo kanina sa unang video, nag-electrical ako. Dito na part mga kamukil, ito na lang yung hindi ko pa natapos. So bubutasan ko pa yan ngayon, bukas, tatapusin ko to dito. At saka paglagay ng air bin dito, no. Hindi pa ako nakagawa ng air bin na improvise natin na air bin. Gawa lang ng ang tawag nito, moldings, no? O corner molding na tinatawag natin. Kasi hinintay ko mabubungan itong porch kasi gagamit din kasi ako ng mga corner molding. Baka kasi kung kulangin o makapagbili tayo, di naman problema sa pagbili dito kasi may mga bindingan na naman dito sa mga moldings, madali lang, no. So mangilan-ngilan lang din yung gagawin natin dito. So bali dalawang air bend, o yun na lang yung gagawin. Pwede na panghuli yun mga kamukil, no? Sabay ng electrical. So bukas ito yung i-electricalan ko dito. Alright, so bali dito mga kamukil, ayan, papansin nyo may mga electrical na, no. Yung ilaw lahat sa perimeter, side to side, isang breaker yung pinadala ko, pati dito sa pinaka sala niya, no, dito sa harapan. Pati ang ilaw ng TV console natin, so dito natin kukunin sa isang breaker na 15 amperes, no, perimeter, dalawang perimeter side to side, tapos center light dito sa, oh, bali itong pinakasala, tapos yung ilaw dyan sa magiging TV console natin. So isang breaker, no. And then sa side na dyan mga kamukil, sa mga kwarto na yan, yung ilaw din dyan, pinadala natin isa ding breaker na 15 amperes din, no. So bali center light lang lahat malagay na ilaw dyan. So nasa tatlong ilaw yung malalagay dyan, no? Yung dadalahin ng isang 15 amperes na breaker. Or tingnan natin sa room 3 kung ano yung gusto ng may-ari. Baka gusto niya may mga design, maraming ilaw. So lampas pa siguro sa tatlong ilaw yung malalagay natin. Pero dito sa mga rooms na to, maliit lang naman. Yan, napapansin nyo. So tag-iisang ilaw lang. Right? And then sa banda na dyan, sa CO natin, convenience outlet, 20 amperes din sa banda dyan, dyan ang mga kwarto. And then dito, 20 amperes din. Kanya-kanyang outlet, kanya-kanyang breaker bawat side, no? Right side, isang breaker ng CO. Left side, isang breaker ng CO. So yung aircon din, pinag Separate din natin yung breaker niya. Lahat ng mga aircon, separate yung breaker niya. Bali isang breaker lang pagdating dito, pero yung hindi malalagyan ng aircon dito, itong 1, 2 and 3 rooms, no. Pero lalagyan pa rin natin ng outlet, baka sakaling darating yung panahon na palalagyan nila, wala nang problema. May abang ng outlet. Right? Right. So bali sa ceiling mga kamukil, ayan, nakapag-umpisa na kami sa pagsiling, no. Ito yung pinaka-hallway. Dito papasok sa kusina. Ayan. Silingan na dito hanggang dyan mga kamukil yung stop nila sa pagsiling. So bukas pagpatuloy ito papunta dito. Ayan, papunta dyan. So dito sa isang kwarto mga kamukil, ayan. Ano na, paiko-iko na yung boses natin, no? Kasi tapos na siyang na silingan dito na kwarto mga kamukil. Bali isa ng kwarto yung natapos sa pagsiling ngayong araw. So nag-start sila sa pagsiling kanina is alas 10, no, ng tanghali o ng umaga, no. So may ibang pang pinatrabaho ko sa kanila kaya 10 AM na sila nakapag-start. Okay? And then sa CR mga kamukil, bago sila lumabas dito sa kwarto na to, tapos na pati CR yan. Okay? So sa plumbing natin, ayan na, nakapag-install na to tayo dito. Gamit natin ay PPR. So kahapon ito yung pinatrabaho ko kay Master Boyet, pero hindi ito natapos. Bukas matatapos ko yung electrical sa pag-splice lahat. Ito na naman yung pagpatuloy ko, itong plumbing, no. So yan yung ating shower, kasali na gripo dyan, no, sa dito sa toilet bowl natin. So bili na lang tayo ng two-way na, ang tawag nito. Basta may latest ngayon mga kamukil, diretso gripo tapos diretso ano siya, diretso shower. So isahan na lang kasi pag maglalagay pa tayo ng isang outlet para sa shower, so ang dami ng titibagin natin o titiktikin na titiktika titik tik ha tiktika natin, no. So yan, bali kapag kaganyan na pag-style, so dalawa lang, no. Patayo siya tapos connect tayo doon. So yun mga kamukil, yun yung para sa toilet bowl, no, na abang. So sa flush niya. Tapos dito, ito bukas mga kamukil, mula dito, nasiling na to. Tapos dito, papasok na naman to sa room 6. Bali ito, tapos na to sa pag-electrical. Kaya yung inuna ko sa pag-electrical kanina mga kamukil, ito na part, papunta doon. Mula dito na part, papunta doon. So tapos na to sa pag-electrical, pwede na tong anuhan bukas. Takpan, no, ng paisang board. Hindi sa CR yan, Master Boyet, no, patuloy pa rin kahit nag-break na kami sa trabaho, yung mga arawan. So, Master Boyet patuloy pa rin. So kukunti na naman yung tatapusin, bali tatlong tiles na lang. So kung napapansin nyo, nakapag-tiles na tayo sa CR. Yan, no. So wala pang flooring yung ating CR pero nakapag-tiles na tayo. So bago tayo nag-tiles dyan, may mga reference na tayong kinukuha-kuha, no. So itong CR, na maka-down to siya ng 2 inches mula dito sa main flooring ng ating bahay, no. Bali angat to ng 2 inches tong pinaka-main ng ating bahay o lampas pa 2 inches kasali tiles, no. So may reference na tayo dito kaya hindi na tayo mawawala. O pag flooring dito sa CR, yun yung hahabulin natin yung mga nasa pinakababa na tiles, no, na maabot siya sa tiles. Right? So Master Buyit yung nagtira dito, bali tapos na yung isang CR mga kamukil, no. Yan, tapos na dito na lang na part. So matatapos to ngayon. So sa taas, gamit tayo ng tile trim na gold siguro yung kulay ilalagay natin dyan. Gold yung maganda. Tapos dito sa pintuan bukas makapagpadala yung may-ari. Bibili na ako ng pintuan dito sa CR para sa susunod na araw, bukas kasi Biyernes, Biyernes ugma part, no? So tatapusin ko tong electrical. Bukas matatapos, kailangan matapos ko tong electrical. And then pagkatapos sa electrical by Sabado, magkakabit na ako ng mga hamba mula dito sa CR. Itong natapos na sa pagta-tiles, no. Lahat ng mga hamba, PVC door hanggang wooden door natin dito sa main door, no. So nandito naman yung ating mga hamba na kahoy. So iisahin ko na yun sa pagkabit lahat, no. Right, and then sisikapin ko bukas mga kamukil na mapailaw ko na tong loob, no. May part dito na mapailaw ko na. O bukas ilalagay ko na yung lighting panel board natin dyan. Tapos bili ako ng circuit breaker, no, na anim na piraso. Right, so yan lang muna mga kamukil, no, yung ating update sa pagka ngayon. And then ngayon matapos to, punta na naman akong hospital, no. Update natin yung kasamahan natin na na-hospital, no. Hindi natin pababayaan yung ating mga tauhan, no. Kaya ang mga kontraktor, shout out po sa inyo. O, kawawa po, lalo na po katuloy kay Jason na napakagaling pong magtrabaho, no. Hindi mo na kailangan pagsabihan. So sa totoo lang si Jason, pag-aagaw-agawan niya dito sa mga mason, no. Kasi napakagaling magtrabaho, wala kang masabi. Kaya sa abot na makakaya ko mga kamukil, tutulungan natin si Jason, no.